Hello guys, good evening. Magtahi ta kasi buslot na oh. Gisi na guys, gisi. Gisi na siya guys oh. Ayan. Tahion na to guys. Tahion na to. Tahion na to guys para ano, sayang naman ito guys. Gabi na nagtahi pa guys. Kasi pag araw, daming trabaho. Wala nang time pag tahi sa mga ano, gisi. Yeah, ngayon na lang. Ngayon na lang tayo magtahi. Wala akong gunting dito man. Hanapin ko yung gunting ko doon. Nasaan kaya yan? Nasaan ka naman ngayon? Hindi ka naman nagparamdam. Ayan guys. Tsaka, ayan. Dalawa to guys. Yan pang isa oh. May buslot din. Guys, oh. Buslot din siya guys. Kaya, tahi-tahi muna tayo ngayon. Ayan. Ang lakas kasi natin makabilangkad guys. <laughs> Kaya, yan. Ang resulta. Bilangkad pa more. Hilig jud kay mo bilangkad ha. Sige, bilangkad pa more. Yan guys, tahi-tahi tayo guys ha.
Mahilig kasi kayo magbilangkad eh, kaya tuloy, sira tuloy yung uniform niya. Yan. Tahi pa more. Mura ra bag naay gibilangkaran, atay na gyud. Awa na gyud ang trabaho ani. Kasi ilahang tinud-on ba, nayawa na gyud. Kaya pod yung tinud-on ninyo diha. I don't care. Eh, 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 eh. I don't care. Eh, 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 eh. Pusilon bitaw ah, patay. I don't care. Eh, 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 gyud. Akong gidouble og tahi guys. Kay para bilangkad og kutro ba, dili na mabudlak. Bilangkad na pod, tuan na pod. Sige, bilangkad pa more. Lami man gud nang magbilangkad guys. Kaya ewan ko kung tama ba to guys. Happy na, hindi tayo ano dito. Yan. Double ko siya guys para inibilangkad na po kutro, di na siya mapisi.